Sa Good Vibes, mahilig ka bala magkaon sang lumpia? Sa likod sang Bacolod City Government Center, may ginabaligya nga lumpia nga may nagkalain-lain nga sauce. Ang sauce, flavor sang chicken wings. May report si Romeo Subaldo.
Basta gani pista o kon birthday party, bida ang lumpia. Pero para sa mga lumpia is life, pwede ka na maglumpia everyday. Kay man, diri sa likod sa Bacolod City Government Center, may kiosk nga nagabaligya sang lumpia Kanto style. Lumpia Shanghai nga may sauce nga pwede mo pilian. May buffalo, barbecue, kag cheese. Ang mga sauce nga masami ginagamit sa chicken wings. Suno sa tag-iya sa sini nga kiosko nga si Herson Olita, sa lumpia siya nag-focus kay man popular ini nga pagkaon para sa mga Pinoy. Pwede ipares sa rice, kag pwede man pasayon, kag pwede kan-on bisan diin.
So, ngaa lumpia, sir?
Medyo viral bi, sir, sa Manila nga may ara ta siomai nga flavored bala. So, nakita ko sa Manila, may siomai, ti, do, nag-come up man ko sa lumpia bala nga flavored ta man. Kay, syempre, mag-wings ka, mahal.
Yes.
So, pang budget meal, ang flavor sang wings, ginbutang ta sa lumpia.
Sa lumpia na yan,
Oo, para pasok sa bulsa kag sa masa bala.
Budget-friendly ang lumpia Kanto style kay sa 49 pesos mo, may tatlo ka na ka lumpia with rice. Kung no rice diet ka o kung gusto mo lang ya magpasay sang lumpia, 3 pieces, 35 pesos. Ikaw na ang bahala kung ano nga sauce ang luyag mo, kag pwede mo man i-mix. Pwede mo ini kaunon nga daw fishball lang. Bestseller ang buffalo kay makahang-kahang. Kag katupad niya ang negosyo sang grupo man sang iya nga girlfriend nga Doza Cafe. Kun nakahangan ka, pwede mo maparisan sang bestseller man nga matcha strawberry drink. Perfect nga match sa imo nga ginakaon nga lumpia. Or may very budget-friendly man nga buy one take one nga iced coffee at 69 pesos. Istorya pa ni Herson, lima pa lang siya ka adlaw nga nagabaligya sang iya nga lumpia, kag nalipay siya nga nagaka-sold out man ang iya nga produkto.
For naga-sold out ko kis-a mga up to 50 ka pieces.
Anong flavors kani may ara? Barbecue?
Barbecue, cheese, kag buffalo.
Anong pinakabakal?
Buffalo gid.
Buffalo gid.
Oo, kay magkahang, makadugang gid sila kag mga partner namon sa amon nga drinks.
Tuesdays to Sundays, ara sila sa likod sa BCGC from 3 PM to 9 PM. Nadugangan na naman ang mapilian nga mga pagkaon sa likod sang BCGC.